Morning, mga lods. Maraming sili, mga lods, oh. Ay, mga lods. Ipakita ko sa inyo yung tinanim kong kangkong, mga lods. Ito, buhay na, oh. Mga 4 na araw siguro ito. Tatlo. Buhay na, mga lods, oh. Dali pala ito magtanim tayo ng kangkong, oh. Ganito pala, mga lods, ang style sa magtanim ng kangkong. Wala tayong problema. Kahit doon sa bahay nyo, pwede ka mag-harvest. Dagdagan ko pa ito, mga lods. Baka ngayon, mamaya, magbili na naman ako ng mga similya. Ito pala, oh. Inisip ko, mga lods, na magtanim po ko ng mga kamuting galay. So, yan, oh. Buhay na, di ba? Oo. Dali lang. Oo. Oo, mga lods, oh. Tapos, pagka dami na yan, mga lods, mag-apan-apan kami. Tapos lagyan ng sili. Mayroon naman kami mga sili dito. Ang dami, oh. Kasi dito sa probinsya, walang pinipili na lugar kasi mayroon naman kaming lupa, konti lang, mga idol. So, <coughs> kung masipag ka, mga idol, ang dami kang tanim. Pero kung tamad ka, wala. Palagi ka lang nandyan sa kumot, sa banig, matulog. Wala kang mga income. Pero kung kuwan ka, mga idol, mga sipag ka, ito. Ito, mayroon akong niyog tinanim dito. Mayroon pa kami mga maraming bulaklak. Tapos yung malunggay, mga idol, hindi yan magpahuli. Yan ang pinaka, ano, yung malunggay. Mayroon naman akong malunggay dito ng similya, mga idol, oh. Baka sa sunod linggo, itanim ko na naman yan. Sili, oh. Daming sili, mga idol. Ito ang ginagamit ko sa, ano, yung kalang-halang ko ng puso. Wala na akong problema. Ang dami. Kaya yung mga malunggay namin dito, mga idol, no? Dami. Dami yan, oh.
Yan mga idol. Walang sawa, walang problema kami dito sa mga ano, pagkain. Yung mga bulaklak namin mga idol. Oh. Ganda mga idol ba? Yan. Sa sunod natin makikita mga idol, ito, pwede na ito mag-harvest. Pwede na ako mag-harvest dito mga idol. Oh. 4 na araw siguro, 4 na araw na ito. Ito, mga bulaklak. Ano mga idol. Ganda. Bagong bilya. Mga idol. Yan. Okay, mga idol, bye-bye. Morning. Shout out ko pala sa mga pinsan ko dyan sa Manila, yung mga dito sa Negros, yung mga kaibigan ko lahat, yung nagsuporta sa akin, yung salamat sa inyong lahat. Shout out ako sa inyong lahat. Bye-bye.